Hello hey guys, good morning, good morning po sa ating lahat dyan, ano. Ayan o, kitang-kita naman yung view kahit mm, umagang umaga. Ayan o, yung mga building kita pa rin natin kasi umaga na nga. So yun yung People's Park mga idol, ayun maliit. Sa pinakantuktok na yun mga idol, ito. Yan. Yan po yung People's Park mga idol, hindi masyado makikita. Ayan. Yan, dito yung yung baba mga idol, yung may mga building na yan. Yan. Yan, papunta doon yan. Ano, yan naman, kitang-kita naman mga idol. Kung sino man ang nakakapunta sa People's Park mga idol, tignan nyo, oh. Mapagpa yan. May pag. Ayan oh. So yan mga idol oh. Yung mga mamamasyal dyan, pumunta na kayo sa People's Park, malapit, la malapit lang ho ito. Ayan. Ayan mga idol oh. Oh. Kita niyo naman mga idol oh, malapit lang yan oh. Ayan oh. Hmm. Tapos ito, yan ang mga view. Yan yung view na makikita ninyo sa baba. Uh, Cavite, yan. Uh, Tanauan. Tapos yung mga Santo Tomas. Lahat dito ng Taal, kita. Yung, tapos mga Calamba, ganyan. Kita-kita yun yan mga idol.